Wala.
Oh.
Ano bang, ano, madami tayo nakuha? Anong bili?
Nakakulang ko. Tagti ten real lang.
Ha?
Oo, ang kilo. five real na lang, pakyaw. five, five, five real na lang.
Ang dami ah.
Eh.
Mas malalaki yan, pare.
Oh.
Oo.
Kaysa doon sa kinuha natin dati.
Oo nga. Oo nga.
Oo, malalaki yan.
Ito na eh, yung tag ko, sisiw, sisiw yun eh.
Ito mo.
Sisiw. Lagyan pa natin yung, puloy pa natin yung nardo.
Ano ba isa? Para tonton yung mga taga-Dammam. Ang mawag yung tilapia, taga-alhasa pa na. Tignan mo, oo.
Talaga, talaga na.
Yan.
Fish pan dito.
Hmm.
Libre.
Asa yung styrofoam mong isa?
Yung styrofoam.
Yung styrofoam para...
Buhos natin doon.
Hmm.
Hmm. Panguhugas natin doon.
Ayos ba? Ayos na ayos talaga.
Oh, yung styrofoam.
Solve na naman.
Solve na ng tilapia.
Lalagay ko bubuhos sa styrofoam ko.
Gusto ko styrofoam.
Ha?
Ng
Eh, paano ko to?
Ang dami na ng tilapia natin.
tilapia na
Pang one week na naman to. One month. Supply.
Huwag sa styrofoam para...
Saan tayo, Gob?
Ah, bili na kayo, bili.
Yeah, kaya mo yan.
Bili na kayo.
Hmm. Pasok. Ah, may styrofoam pa.
Oo.
Tama na.
Eh, para yung iba...
Yan na, binubuhos na ni Gob.
Ano natin?
Lundago na.
Wala na, ano balde?
Gagawin daing yan mamaya.
O, dito sa... Ano balde pare?
Oo, oh, oh. Huwag, huwag tapon nyo kan. Ugas. Ano? Ano? Okay na.
Ito, ito, ito.
Salamat, God.
Abot, abot, abot.
Malaki.
Ayos to, pang isang buwan.
May sa atin, dalawa.
Ate, sabi doon natin balde yan.
Ang sakit ni Michael, Baleno, si Sophie.
Baka magtalunan, doon ako nilagay.
Yan na.
Diyan na lang.
Alhasa boys.
Sa green. Sino na yung green? Hindi, pasok mo yung sa green, oh.
Puno, ang dami.
O, di. Lagay dito, dalawang balde, bro. Pag sa highway na, kunin na.
<laughs> Ano gagawin? Tatapon pa. <laughs>
Dalawang dalawang balde ra.
Buhos mo yan sa kalyo.
Dalawang balde, tama na.
Tama na.
Ay, yung blow, ilagay na lang dyan. Gagamitin natin yung blow.
Anong blow? Eh, baba na, bro.
Eh, takip to kasi baka maglipad yan.
Patagtag, tatap.
Kaya magdi magtatago ng isip mo.
Para hindi magano.
Pa-YouTube na naman to.
Basta ganun, ganun.
<laughs>
Hindi na.
Doon na.
Ha, dito na.
Ito ba na yan?
Napakyaw ako ng tilapia mo, ng pispan mo pa, uh, Senator eh.
Saan?
Maayos pala.
Eh, hindi.
Bino, bin, binargain mo na.
Sa, ha?
Pakyawin ko na lang yung laman ng uh, mo.
Ginamit mo na naman ang pera ng bayan ah.
Laman ng pispan mo.
Marami na naman ang mano niyan.
Bro!
Ah, kausapin mo nga.
Bro, ah, Mayor.
Ah.
Ayos naman lang ang pala dito eh, mga fish pond mo eh. Siyempre. Maganda pala yung binibigay sa budget ni Senador. Oo. Nakakarating.
Anong...
Eh talaga para sa masa yan.
<laughs>
Ano ba?
Oo. Ngayon, mag-iipon pa tayo ng mga similya para naman sa mga kapuspalan ng mga...
Senador, ito may mga tilapia ni Mayor.
Ah.
Dami.
O, sariwa-sariwa tilapia ni Mayor.
Ito, ipamimigay ko lang sa mga
Oo nga eh.
Ah.
kagawad ko yan eh.
Ah, ganun ba?
Dami.
Bigay mo nga kay Congressman.
Ang alin?
Yung yung camera kay
Yan, nakakasawa yung tilapiyang dagat.
Yeah, Congressman Tagaytay.
Oh, yeah, yeah,
Nakakasawa.
Congressman Ricardo.
yeah, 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 yeah.
<laughs>
Na nakasawa yung tilapiyang dagat.
Eh, ganun talaga eh.
Congressman, anong masasabi mo dito sa ano?
Ano, ano?
Masasabi ko lang, talagang uh, marami na lang masisiyahan dyan.
Oo, Gobernador ng Mindanao.
Oo.
Dumating dito, hoy.
Di, di pa nga tapos dito eh. Dito muna.
Gobernador ng Mindanao ito, oh.
Marami na lang masisiyahan.
Taga Mindanao.
<laughs>
Uh,
Oh.
Talagang iba, iba
Yan, yan.
itong may-ari ng Mindanao.
klase pag bumisita ang ano eh, governor eh.
Oo, ito gobernador ng Mindanao.
Yeah, kapatid ni Normie Suarez yan.
Inshallah.
Gobernador ng Kabisayaan.
Inshallah.
<laughs>
Oh, Katagalugan, ha?
Taga, ikaw, saan?
Saan? Siyempre sa Katagalugan ako, sa sa
Ayun.
Samar, Samar.
Hindi ba Texas?
Ay, Oranler, Romualdez.
ano ba, gobernador ng Ilocos?
Ito, ito, ito.
Ay.
Eh, Davao, Ilocos City.
Ito, si, ano,
May-ari ng ano, ni
Presidente
Idol, si
Saudi.
yan eh.
Idol. Ha?
Presidente yan eh.
Presidente.
Presidente. Oo.
The promoter.
Promoter yun eh.
Mga kayo lahat.
Bro, kukunin ko ano? Bro, dali. Kukunin ko ano? Tasa.
Pare, mag-ihaw
Mag-alis na po, alis na po kami.
Kasi na pahura?
na lang kayo.
Ito ba na pahura?
Mag-ihaw na lang kayo doon. Susubukan namin. Kakain. Ha? Ano kami ha? Pag bago kami umuwi, lulusogin na namin eh. Ha?
Ah, sounds natin ah.
Ihaw mo lang ha. Tapos tayo.
Makakuha tayo ng uling.
Paihaw ha.
Oh, yaw.
Ako pala ito, awan pag Manya.
Iihaw din ako ito.
Maganda yun.
Ya, saan sakay doon? Yung kailan sakay muna.
Ayos ano?
Ha?
Mga anong oras kayo tatalo?
Ha? Oo, para maano.
Ha?
Mga anong oras?
Kan?
Ah, bago umuwi. Ha?
Pagka di sa ano, hindi, bubuelo kayo
Doon highway na kami.
Tayo.
pagka ano.
Di, convoy na lang, convoy.
Ay, hindi!
Mamaya, magkano eh.
Hoy, hoy, hoy! Bro, bro, bro!
Sa ano na, ano na muna rito pa.
Tayo nyo kami doon! Bro, bro, baka kami mabalahaw!
Convoy, mamaya, palahaw na naman.
Di, diretso lang. Diretso.
Mababalahaw kami! Ma, ito mauna!
Kaya na.
Saan?
Ito, madumi.
Di, may tubig doon. Ah, bye-bye na.
Hindi, mauna, mauna na kayo.